Back to Pentecost, Gawa Kapitulo 2 versikulo 38. Aral ng mga Apostol ni Kristo. Dito po tayo sa karunungan, kaalaman, katotohanan. Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 hanggang 23. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang manggagsasabi sa akin sa araw na yaon, "Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsagawa kami ng maraming gawang makapangyarihan?" At kung magkagayo'y ipahahayag ko sa kanila, "Kailan may hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan." Guys, anong opinyon ninyo sa talatang ito? Palaisipan, di ba? Malinaw na hindi lahat. Bakit? Sa anong kadahilanan? Dahil ang iba totoo sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ngunit, ang iba sumusunod nga, pero ang kanyang puso mapagmataas. Mapaglamang sa kapwa, o kaya mandaraya o ano pa, di ba sabi na Mateo Kapitulo 7 versikulo 23? Kayong gumagawa o maggagawa ng katampalasan o katampalasanan. Guys, kaya ingat po tayo, isip po tayo, ano kaya ang katayuan natin sa paningin ng Diyos. Guys, nasa iyo ang kasagutan at kilala natin ang ating mga sarili kung ano ang ating mga ginagawa, na kalulugod ba o hindi. Guys, kung nagustuhan ninyo ang usaping ito, pa-subscribe, like na din bilang inyong suporta. At sa nais mag-comment pwede po mag-iwan dyan sa baba ang inyong mga komento. Maraming salamat po. God bless you all.